Alang kadagom.
Happy Sunday, everyone! Marajaw na buntag sa tanan. As you can see, madagom sa lugwa, sa rise and shine. And today, as usual, we are going to prepare our breakfast.
Ginamos, kaon karon mga
So, simple lang yung agahan natin ngayon. Meron tayong ginamos kung tawagin sa amin, salted fish. And then I have here pipino, onion, lemoncito, and suka. So, best combo to sila pag meron kang nilagang itlog or mga sunny side up egg.
kuha ta og gamos.
So, ito nga yung ginagawa ko. So, meron kaming ginamos. Kung tawagin sa amin ay ngisi-ngisi, smiling fish. So, napakamura nga pala to. 100 pesos, tapos isang ganyan na ang laki-laki. At masarap pa. So, kaya hinay-hinay lang sa mga may sakit dyan, sa bato.
Yan, kalamansi.
Hinay-hinay lang tayo. We have to eat in moderation, yung mga masasarap.
Guys, kato na guys.
And so, it's been a while na makakapag-ulam na naman tayo ng ganitong pagkain at nakakamiss din kasi nasa trabaho ako palagi na lang yung mga niluluto lang sa kantin.
Mikos mikos.
And I am very thankful na bumili pala yung nanay ko ng ganito kasi favorite namin to lahat. At alam niyo ba dito sa province, pag may ganito ka talagang ulam, which is the ginamos, is solve na solve na talaga yung mga agahan natin or kahit ano, wala yung pinipili, kahit lunch, dinner, iniulam talaga yan. So kung para sa Korean, they have kimchi, pero sa atin or sa amin dito sa Mindanao, yan talaga yung ginamos, ang pinaka the best sa lahat. Parang side dishes din yan na sa atin, eh, nagiging tradition na. And also nga lang, disadvantage for those individuals who have high blood pressure kasi nakakataas talaga yung mga sodium foods or high in sodium na mga pagkain. Kaya hinay-hinay lang talaga tayo. Kaya meron tayong pipino for have a balance sa ating ginamos. And right now, magluluto na tayo ng itlog.
Karon magluto na ta ng
Gagawin ko lang tong sunny side egg. And kasi parati na lang ako nagbo-boiled na egg. Kasi alam niyo ba dito kahit, I mean, every weekends, yun lang yung chance namin magkakasama ng nanay at tatay ko. Kasi pag Lunes to Biyernes, nasa school ako. And then pag weekends naman, nandun sila sa bukid. So, ako lang talaga kadalasan, basta breakfast, ang naiiwan dito sa bahay. Kaya, yun na lang yung ginagawa kong mga pagkain. Pero at least, hindi naman siya yung mga instant-instant na mga pagkain. I always make sure naman na hindi or as much as possible, ayokong masanay sa mga pagkain instant. Kaya ako mismo yung nagluluto kahit ganito lang kasimple.
This is also give awareness to all the youngsters out there, no, na dapat talaga mas mahilig tayong magluto ng mga kakainin natin compared to those instant foods kasi instant din yun eh, kung umepekto sa kalusugan natin. Kaya we have to try our best kasi ako personally, I didn't know how to cook. Ito lang yung mga basic na alam ko. Pero pag wala talagang ulam dito sa bahay, I always make sure na kahit alam kong hindi man ganun kasarap yung niluluto ko, at least I tried my best. And also, hindi naman yun isang kahinaan or bagay na dapat mong ikakahiya.
Tangan ta og paminta. Wala
Kasi those were just some reminders na dapat kailangan din natin tumayo. And also, as you can see on the news, di ba, ang daming mga nagkakasakit. So it's better to have food that is cooked in our house rather than taking out somewhere else.
Wala na nako og asin. So mao na ni ang atong simple nga pamahaw, guys.
Hindi ko naman sinasabi na masama. Okay, so in moderation lang. So, food everyone! Bon appetit! Thank you so much for watching my mini vlog. See you in the next one. This is my bye!